Dahil makulimlim ang kalangitan, tayo po'y maglilinis dito sa ating uh, tataniman ng uh, cucumber. Kailangan natin maglinis. Ito kasi ay hindi na natin kailangan ng balag kasi nakaready na yung balag. Kaya lilinisan na lang natin tapos taniman ng cucumber. Yan na naman si Dugi in the window. Hello, mainit. Mainit man, Dugi. Ay, nangyari. Tumba. Ala.
Yes. Uh, hi, magandang hapon. Good afternoon.
Hard work. Oh, you're working, working.
Yes. For uh, better life.
Yes, hot, hot.
<laughs> uh,
Yeah, better life, yeah. What is it, lady? Lady?
what that?
What I green lady?
Uh, okra. Eh, okra and eggplant.
Okra, yeah, the green ones. The green ones.
Yes.
I understand. Good. Good protein.
Uh, thank you.
Yeah, take a break.
Yes.
Take a break.
Yes.
Have some water.
<laughs> Yeah.
<laughs>
But now it's not uh, not very hot.
Yeah, hot, huh? Very humidity.
Yeah.
Yeah.
Okay. Enjoy.
Bye bye.
Yes.
Bye.
Okay. <laughs> Okay, umambo na. Uwi na tayo. Ambo na naman. Okay. Ayos. Dilig ang ating halaman. Bilis! Uy! Ba't stop ka pa dyan? Eh, eh. Malakas na, oh. Ulan.
Katapos ng ulan at tayo na nanghalian na rin. Tuloy tayo sa ating ginagawa. Tapos lang natin to. Maganda at uh, malambot-lambot ng lupa. Hindi tulad ng mga nakarang araw na talagang uh, tumatalsik yung ating uh, asarol. Ngayon ay uh, kumakapit na. Alright. Tuloy tayo sa ating paglilinis sa ating uh, pipinuhan, maging papinuhan. Tapos natin yung isang linya mga kalingap. Pwede na tayo magtanim dito sa isang linya na to. Kasi baka hindi naman magkasya yung ating uh, pipino. Isang pak lang po kasi. Kaya maya maya konti at ito maambon na naman. Tapos natin. At ito mamaya. Tapusin din natin to.
Okay, so yan po ang ating itatanim. Si F one. Cucumber po to, no? Uh, seventy seeds lang, isang pack lang po ang ating itatanim. Kaya hmm, isa lang muna ang ating nalinisan. Tapos diretso na tanim. Pag maaga tayo matapos ay uh, itutuloy natin ang paglilinis dito. Ambon-ambon po ang panahon. Uh, makulimlim. Oh. So dito tayo magtatanim, no? Tabi ng talong. Yan. Siya nga pala, no, yung mga ayan, tinabas natin o nilinis natin o tinanggal natin damo ay uh, inilagay natin sa taas. At itong uh, sitaw pala ay wag muna natin uh, putulin o hindi natin huhugutin yan, puputulin natin para yung ugat ay uh, magsisilbing pataba pa rin. So yan po, no, yung ugat po kasi niya mataba daw pag yan ang nabulok. Tanim tayo mga kalingap. Ito po itsura, oh, buto. Ayan, oh, umuulan na naman. Ay, stop muna tayo. Natapos na natin mga kalingap. At di na rin natin na ipakita sa vlog yung ating uh, paglilinis dito at pagtapos na pagtatanim. So itong linya lang po ito na nataniman, no? Ito wala pa. Wala po tayong uh, binhi. Uh, kunti lang po lang ang binhi nating uh, pipino. So ito lang ating nataniman. Pag nakabili ulit tayo, susunod natin to.